Good morning mga mami! Ngayon, today's vlog is for my birthday! Ayan, tapos ngayon, pupunta ako, bibili kasi ako ng mga lulutuin ko sa hyper, sa hypermarket. Kaya, hindi na ako magbibideo. Ipapakita ko na lang sa inyo kung anong lulutuin natin sa ngayong birthday natin. Ay, karating ko lang. Grabing init talaga. Ako ng lumpia. Bumili ako ng lumpia. Kape. Bumili ako ng cornstarch. Ay, nabasa siya. All-purpose flour. Sardinas. Sardinas. Ano yung ibang sardinas ko? Tatlo to ah. Gatas. Yung kaong natin. Importante yung oil ko. Virgin coconut oil. Lutuan mo muna si Rica ng ano. Lutuan ko yung anak ko kasi kailangan niya ng spaghetti. Alam mo naman yan. Gusto niya spaghetti eh. Ayan. May lulutuin kasi akong ano, pusit. Saka ito. Ayan, gagawin na natin mamaya. More cubes. Four cubes. Yung chili sauce mamaya, o gagamitin na. Almusal nila. Kunting spaghetti lang. Uh, ayan. Ay! Puto! Puto pa more. Puto. What's this? Ayun, binili kong ilaw. Ito. Tiwalan-tiwalan ko to. Ilaw. Yung battery ng wall clock. Wala kasi kaming battery ng wall clock eh. Ano pa to? Ay, yung binili kong mga damit.
Ayan lang. <laughs> Magluluto muna ako. Tapos, ayan, bumili ako ng mga ano, damit. Wala kasi akong pantalon. Ayan. Sukat ko nga to. Ganda kaya to. Almost time. Ay, maganda siya. Fit na fit. Wait lang. Maganda siya. Ah. Sukat ko muna yung binili ko. Hmm. Sukat natin yung binili natin. Kasi parang hindi ko nasukat maigi. Mamaya maliit sa akin. Pantalon. Pantalon naman. <laughs> Nagsawa. Pantalon, punong-puno na yung lagayan ko ng damit. Ayan. Ay, kasya lang. Kasya lang siya. Thank you kay ate. Kasi mabait siya. Ito maganda rin. Kung kaso lang twenty-seven na yung waistline niya. Pero kasya sa akin. Ah. Ah, maganda siya. Kasya lang. Tapos bumili ako ng jacket. <laughs> Tag-init na, nag-jacket pa. <laughs> Ay, nako. Pantalon pa more. Maganda siya, oh. one fifty lang.
Itong isa. Ayan. Inuna. Inuna pa yung handa. Oh, inuna pa yung pantalon <laughs> kaysa handa. Ayan. Bawa nakapat. <laughs> Ito stretchable kasi siya maganda. Low waist lang. Ito kasi gusto ko to. Tapos siya na yung sa akin. Ito ang jacket. Diba? Ayan, wait lang. Ayan, lutuin muna natin yung ano natin, salad. Fruit salad, macaroni. Pakuluin muna. Para maluto. Lalagay lang yan naman, magpakulo ka ng tubig, tapos lagyan mo ng isang kutsarang mantika, tsaka asin. Tapos yan, ano lang, halo-halo kayo mo lang kasi minsan dumidikit siya. Ayan, tapos ihanda natin yung ano natin. Pero maganda rin yung may kulay-kulay. Ayan, palutuin muna natin. Ayan. Luto na yung ating pasta. Maya-maya na yung ano, makar oh, pasta, macaroni ba? Palamigin muna natin bago, na, bago natin haluin sa mga ingredients niya. Mm. May pakulay. Ayan ang ating ingredients. Mayroon tayong cheese, pasas, uh, mixed fruits, dalawa yan. May kaong tayo, nata de coco, may mayonnaise tayo at saka Nestle cream, tsaka condensed na gatas. Yan ang dapat nating ilagay. Ito na yung nakahanda natin na salad. Ayan. Tingnan natin. Yan, ihanda na natin. Ilagay muna natin yung ating nata de coco. Ayan. Tapos isunod natin yung kaong natin. Isintin muna natin.
Kailangan nating simutin kasi sayang. Ayan. Sunod, ilagay na natin yung mga prutas natin. Dalawang lata yung nilagay ko para marami-rami naman. Marami rin ano natin eh.
Wow. Wow.
Ayan. Ilagay na natin yung isa pa. Mas marami. Mas masarap. Uy! May buto pa ng papaya. Sayang yung prutas natin. Ah, marami pa pala. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung patatas na, o ano, pasas natin. It's a reason. Alam mo, kinakain ko. <laughs> Yung raisin kinakain ko. Mhm. Ayan. Kasi halo na natin yung condensed milk natin. Ayan. Ayan. Ayan, ubusin natin yung salata kasi sayang. My God! Punong-puno. Sayang kasi. Mahal kasi yung condense. Kaya, ubusin natin. Ayan. Ubos-ubos na. Tapos yung ano, Nestle cream natin. Buksan natin yung Nestle cream. Ayan! Alam mo kasi kailangan mo i-frozen yung Nestle cream natin para masarap siya. Oh my God! Puno talaga. Tsaka ilagay mo pa yung ating mayonnaise.
Lagyan natin yung mayonnaise natin. Oh my God! Alam mo kasi maganda rin yung sa sachet na bibilhin mo na mayonnaise kasi masisimot mo siya. Yan o. Oh. Kaya yun ang binibili ko. Kailangan ma, ano, masimot. Kasi hindi tayo tapon ng tapon. Alam mo kasi kahit, alam mo, kahit nagda-diet ako, hindi ko maiwasan talaga. Pero kumain ng ganito. Pero ano, tikim-tikim lang. Kunti-kunti lang. Hindi naman yung tuduhan natin kain. Siyempre, birthday natin eh. Kakain tayo. <laughs> Sera. Tapos ilagay na natin ang ating cheese. Hiniwa-hiwa ko na yan. Para, ano. Tapos ilagay na natin yan sa, pagkatapos natin humalo niyan. Oh my God! Lalagay natin sa ref. Pero sa chiller lang siya. Yeah, ano natin, dahan-dahanin lang natin paghalo kasi baka madurog yung ano, macaroni natin. Wow! Sarap naman yan! Oh! Tapos ilagay natin sa freezer, ah, sa freezer, sa chiller para lumamig. Ang sarap niya! Wow! Makulay ang buhay ni Mami. Yan ang una kong niluto kasi ilalagay natin siya sa chiller. Para pag ano, mamigay tayo, okay na. Malamig na siya. Tapos ilalagay ko na siya sa chiller. Sarap talaga. My God. Pero kakain ako nito kasi birthday ko syempre. <laughs> Tapos magluluto ako ng spaghetti. Kasi alam mo naman yung bunso ko, hindi mabubuhay yan na walang spaghetti. Magagalit sa atin. Kasi kailangan niya talaga may spaghetti. Ayun, tapos na. Lalagay na natin siya sa chiller para lumamig. Yan na, na-rip na natin. Tikman natin kung masarap. Wow! Ako kasi pinipili ko yung kaong. Tsaka yung nata de coco. Pero konti lang tayo. Ayan. Para makakain na ang iba. Tikman natin siya. Sarap siguro to. Salad. Mmm. Sarap. Mmm. Mm, my birthday. Pasko, hindi na mawawala sa mga Pilipino. Fruit salad, macaroni salad, buko salad, diba? Mmm, sarap. Kain tayo. Mmm, sarap. Thank you for watching. Bye! Don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona's Vlog.